Apat na buwan nang dinadaing ng mga residente sa Barangay Guisad Surong ang pagsasara ng kalsadang ito. Isinara ito matapos mabili ng bagong may-ari ng lupa ang lupaing may sakop sa kanilang road right-of-way. Ilang beses nang lumapit sa barangay ang mga residente. Kinausap na rin daw nila ang nakabili ng lupa, pero sa loob ng apat na buwan, wala pa rin pagbabago. Dahil dito, humingi na sila ng saklolo sa pamahalaang lungsod. Kahapon nakiusap sila kay Mayor Benjamin Magalong na tugunan ito. Ito'y lalo pat dumadaing na rin ang ilang senior citizens sa lugar. Inirekomenda nila sa alkalde ang pagbili na lang ng pamahalaang lungsod sa lupaing kinatitirikan ng kalsada. Pero
It's a legal issue. At hindi basta-basta pwedeng i-resolve yan dahil nga yung may-ari rin, may karapatan din siya sa property niya. Kasi natituluhan eh. May titulo eh. At kiniklaim nga ng ibang mga residente ng apektado na road right of way daw yon. Pero natituluhan eh.
malaking hamon din daw ito lalo pat hindi naman ibinebenta ng may-ari ng lupa ang lupang kinatitirikan ng kalsada. Pero posibleng mabuksan daw ito dahil wala raw kaukulang permit ang itinayong bakod.
Binigyan na rin namin ng notice of violation yung owner for for building structures without uh, getting the necessary well, permits.
Taliwas naman ito sa naunang naging pahayag ng barangay na mayroon daw permit ang itinayong bakod sa nasabing kalsada. Sa ngayon, kailangang dumaan ng mga residente sa iba pang mga alternatibong daanan na malapit sa lugar, makarating lang sa kani-kanilang mga tahanan. Vanessa Bugtong, R N G News.